What's up guys? Magandang araw sa inyong lahat. Ay ngayon ay pupunta tayo sa ilog. Mamingwit tayo. Tara, samahan nyo kami. Let's go. Ayan, uh, nandito na kami sa ilog. Ah, doon kami sa bandang dulo, mamimingwit. Ah, titingnan natin kung mayroon tayong mahuhuli. Ah, tara, samahan nyo kami.
Oo.
Let's go.
Ha? Nung unang punta namin dyan, pinairam kami ng bangka nung may bahay doon eh.
Malapad pala tong ano to, no?
Ha?
Malapad.
Oo. Hanggang dito ang tubig dyan eh.
Ayan. Ay, putol na. Hanggang dito lang pala yan.
Mapira siguro yun.
Ha?
Mapira siguro yun.
Sino?
Yun, nang imingit na yun.
Bakit?
La, araw-araw yan dito eh.
Oh?
<laughs> Libangan na lang. Yung mga namimingwit dito, libangan na lang yan.
Oo.
Pagbingwit. Pag hindi naman, pag malinaw naman, namamaril sila. <laughs> Dahil pang gigil.
<laughs> Nag-chat na.
Walang
Nag-chat na si Moy.
ano sabi?
T P daw ni Benji wala dito.
Sabi mo iwan, nasa inyo, saan niya linagay?
<laughs>
Alam niya kung saan niya yan linagay.
Sino ba naglagay nun?
Hindi ko alam eh. Sa, sa kanilang dalawa.
Baka si...
Kung nakita kung ako niyan, di iniwan ko yan doon. Buti hindi nalaglag.
Buti nga hindi nalaglag eh.
Buti hindi naiwan.
<laughs> Nakita mo doon eh. Bago umalis no.
Kaparehas pati ng kulay nung ano ko.
<laughs>
Nung natakbo nga ako, hindi ko nakita eh.
Lapad rin dito no. Bakante no. Mga baka oh.
Libingan na dyan.
Ha?
Libingan.
Hmm. Libingan dia.
Oo.
Ito?
Oo, yung may bakod.
Hindi nga. Cemetery ba yan dyan?
Oo.
Ayos ah. Parang kap kapiraso pa lang atang naka ano.
Hindi pa na. Private siguro yan.
Ha?
Private.
Ah, private.
Hati tayo ha. Huwag huwag ka mangagat.
So ayun no, ah, kasalukuyan pa rin kami naglalakad. Ah, doon kami sa dulo. Titingnan natin kung mayroong mahuli.
May mga bahay nga dito no. Ayun, dugtong na dagat to pre na.
Oo.
May tropa kayo dyan, dalo?
Yun, nakikita ko pala yun eh.
Ha?
Iniwan namin dito yung bingwit. Iwan ko kung hindi nila binalikan.
Yun lang.
Binalikan, wala na yun dito.
Oh. Ano yun?
Ibang ka siguro.
Oh, ka. Malabong pre. Malabong ata to dito pre.
So ayun, ah, medyo malapit na. Ah, titingnan natin kung meron ba talagang isda dito.
Pre. Tingin ka muna dito.
So ayun no, ah, nandito na kami uh, sa ilog.
Ayan.
Ah, susubukan na namin mamingwit. Ah, samahan nyo kami. Tara. Ah, yung nakikita nyong may nakasabit dyan sa may kawayan. Ah, yan ay talaba. Talaba yan. Ayan na yung kumpare ko. Ah, namimingwit na. Hanggang ngayon wala pa rin huli. <laughs>
Ano? Meron? Tingnan natin kung makakahuli. Meron dyan?
Lipat ka na din dito pag meron.
Ha? Ha?
So ayun no, wala pa rin huli. Ah, antay-antay lang. Baka sakali. Huli na. Ah, nakaisa na.
Nakadali, nakadali na. One point.
Wala tayong lagayan.
Medyo malaki-laki yun ang ibinata ko sa ano. Tapos dalawang ganito. May laman nga oh. Pinakita ko nga kay Taba yung kinayod, kinayod ko. <laughs> Gaganito. Kasya, kasya. Oo, kasya naman. May laman oh, nakayod oh. Inakyat daw ni Nicole doon eh. Sa amin, pag mga ganito ganitong
Pasukin mo dyan, oh.
Ha?
Pasukin mo dyan.
Ito?
hindi yan pinapansin dito. Mahalaga yan.
Paano, edit, iwan ko lang yan to?
Ha?
Diyan na tayo?
Dito ka. Dito ka. Magpapabasa ka din. Ha?
Kaso lang yung ano natin nandito eh. Kaso lang yung ano natin nandito.
Sabit mo dyan, oh. Punta na kaya natin doon. Hindi naman yan dyan nawawala.
Kaya pala pag natutulog, eh, napakalikot. Puro bulati na ang tiyan.
Oh. <laughs> Patinik yan.
Ayop. Oh.
Kuha ka ng ano, tuugan.
Walang iya. Ito ang huli namin, oh. <laughs> Sap-sap. Napakaliit pa. Pero okay lang, try pa rin. Try. Ah, baka sakaling may mahuli na medyo malalaki pa.
Pasok daw si Rico, pasok.
Walang reply eh. Sabi ko kung pupunta ba siya dito, wala naman.
Pasok yun, dadalawa lang sila eh.
Sino?
Pumasok sa kasino yun.
Nomer?
Kagatin mo. Kagatin mo. Oh, kagatin mo. O makakagat mo ko. Ya, kadiri.
Two hours later.
Lolo, ito na yung jacket mo, oh. Nakalubog na sa putek. Yung jacket mo. Ito na, oh. Yung jacket mo nakalubog na sa putek. Yung jacket mo kulay blue. Oo.
So ayan guys, uh, bababa rin tayo. Uh, try natin kung makakahuli tayo. Kung papalarin. Susubukan natin.
Sarap maligo eh. Ha? Sarap maligo.
Oh, No, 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 no. <laughs>
Yan guys, uh, yan ang nahuli namin. Hindi namin nakukunan ng video dahil nalobat yung cellphone ko. Pasensya na kayo. So ayun guys, no, uh, hindi na nakunan yung video yung ibang pangyayari dahil nalobat yung cellphone ko. Uh, pasensya na. Uh, maraming salamat.